Good day, good day mga kaasenso. May napansin lang po ako sa gilt namin. Na, nakikita niyo po itong may bukol dito. Ayan. Dalawa po. Oh. Dali, dalawa yung bukol niya. Ayan, nakikita ninyo. Ayan po ang kagandahan ng meron po tayong nakastocks na mga gamot sa ating farm. Katulad po nito, Premoxil. Ito po ang ibibigay natin dyan para mahilom po yung bukol na yan gamit ang amoxicillin, tylosin, paracetamol na po ito. So bibigyan po natin ito ng three to five days po. Hanggang sa seven days yan kung di mawala. Pero sa three days subukan natin. Pag nawala na, pwede na po natin yan itigil. Bibigyan po natin sa loob ng limang araw hanggang sa pitong araw. Bali once a day lang po ihalo natin sa feeds. Ito, ihalo natin sa kanyang feeds. Tapos siyempre, tapon na natin itong ito po ah, sa magtatanong kung ano ihalo, Premoxil powder po. five to seven days po ang pagbibigay. Hmm, pait pala. <laughs> Ayan po, oh, ibigay na natin dito. Ayan, kakainin na niya yan. Ayan po, i-update ko po kayo kapag nawala itong pantal niya na may kunting bukol, parang pigsa o kagat ng insekto ata yan. Update ko po kayo after natin mag-medication ng Premoxil. Ayan po, five months old na gilt po namin yan. Hanggang dito na lang, ayan.